Walang inuurungang tanong ang Kapuso actress na si Carla Abellana nang muli siyang humarap sa ilang entertainment media. Ang bongga nga ng inihandang press con ng Triple A Management para sa contract signing ni Carla kung saan winelcome siya sa bago niyang talent agency. Ito rin ang namamahala sa showbiz career ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera at ang phenomenal star Maine Mendoza. Tuluyan na nga nagpaalam ang Kapuso actress TV host sa pangangalaga ng talent manager na si Popoy Caritativo. Ito rin kasi ang siyang humahawak sa career ng ex-husband niyang si Tom Rodriguez. In fairness, talagang game na game na sinagot ni Carla ang mga controversial at maintrigang tanong ng press sa kanya. Kabilang na nga ang tungkol sa paghihiwalay nila ni Tom Rodriguez. Ayon kay Carla, napatawad na niya si Tom at wala na siyang maibigay na dahilan sa kanyang puso na may kaugnayan sa controversial nilang hiwalayan. Ayon pa kay Carla, kailangan niya raw patawarin ng dating asawa para na rin sa kanyang katahimikan at para tuluyan na rin makamove on sa kanyang buhay. Inamin rin niya na totally naka-move on na siya sa nawasak na relasyon nila ni Tom at inamin din niya na masayang masaya siya ngayon sa kanyang buhay. Natanong din siya kung pwede pa ba silang maging magkaibigan ni Tom, pero sinagot iyon ng aktres na ayaw niyang magsalita ng tapos kasi maraming bagay ang posibleng magbago. Napapabalita na ngang magbabalik Pilipinas na ang dating asawa na si Tom Rodriguez. Kaya naman naitanong din kung ready na ba siyang mag-cruise ang kanilang landas, lalo't pareho pa rin sila sa bakuran ng GMA7. Sagot naman ng aktres na matagal na niyang naisip yon at prepared na siya sa bagay na yon. Totally naka-move on na nga si Carla Abellana at masaya tayo para sa kanya. Matatanda ang ikinasal sina Carla at Tom noong October 2021 makalipas ang kanilang 7-year relationship. Pero naghiwalay din 3 buwan matapos ang kanilang wedding. So that's all for today, mga kachika. This is your Project EU. Please like and subscribe. See you at my next chika.